Samantala, nakaalerto rin ang puwersa ng pulisya sa Bacolod para sa muling pagbubukas ng mga klase ngayong araw. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Nakaalerto na ang Bacolod City Police Office kasabay sa pagbukas ng klase ngayong araw sa pampublikong paaralan sa lungsod ng Bacolod. Ayon kay Bacolod City Police Office O I C City Director Police Colonel Joresti Coronica, handa na ang kapulisan kasama ang mga miyembro ng Bacolod Traffic Authority Office o B T A O para sa seguridad ng mga residente at mga estudyante. Dagdag pa ni Coronica, dalawang mga P N P personnel ang i-deploy sa bawat paaralan sa lungsod at magtatalaga ng Police Assistance Desk. Prioridad ng kapulisan ang mga paaralan na nasa national highways upang mapasiguro ang mga estudyante na makaiwas sa disgrasya. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinaghahanap ngayon ng Umingan P N P ang isang Rinaldo Ganancial, magsasaka na sa hustong gulang at residente ng Barangay Flores sa nasabing bayan matapos nitong pagbabaril ng biktima na si Pepito Mamaril Junior, treinta y seis anyos, tricycle driver na kanyang kabarangay. Sa ulat ni Chief of Police Major Arnold Soriano, alas nuwebe singkwenta ng gabi, minamaniho ni Mamaril ang kanyang tricycle sakay ang paserong si Marcos Morten, twenty-eight anyos, kapwa residente ng Barangay Flores, nang harangin ito ng suspek at kapag dakay sunod-sunod na pinaputukan ng baril na suwerteng daplis lamang sa tiyan ang tinamong sugat nito. Kaya nagawang sunggaban ng biktima ang hawak na baril ng suspek na agad nakatakbo papalayo matapos maagaw ang kanyang armas. Isang kalibre treinta y otso baril na may tatlong balang nabawi sa suspek. Dating alitan ang nakikitang dahilan ng mga investigador sa pangyayari. Nagpapatuloy ang manhunt operation ng P N P laban sa suspek habang inihahanda ang kaukulang kaso laban sa kanya. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.